Ngayon alam ko na. Kaya pala gusto ng mga magulang natin na kumain tayo ng sabay-sabay. Kasi darating ang panahon na mag-isa ka na lang kakain sa lamesa. Kaya pala alas sais pa lang ng gabi, gusto ng mama at papa natin na magkakasama tayo. Kasi darating ang panahon na matagal na panahon din tayong hindi magkikita-kita. Ngayon alam ko na kung bakit hinahayaan lang tayo kumain ng matatamis noon. Yung pala, puro pait na ang mararanasan natin ngayon.
Once upon a time.